Yun, welcome po, welcome pong muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel, ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito po, nandito po tayo sa Laguna at ayan po, bahay po ni Dr. Jose Rizal. At sa kabila naman po ay sa plaza po. Ayan po, at ayun po ang banga. Ngayon tignan po natin dito yung mga lugar na sinalanta po ng bagyo. At lalo, lalo na po dun sa barangay namin. Tara po. At ayan po, dito po tayo sa papunta sa amin sa may Barangay Sampiruhan. Pauwi na po kami. Ayun. Ayan po. Papasok na tayo. At may puno po natumba rito. Ayan po. Ayan. Bibili po tayo ng bigas. Ayan. Ayan po, nabili muna ng bigas. Ayan po ang puno. At dito po may nakita po ako natumba pa po ang puno. Ayan po. Ayan. Ang lakas po talaga ni Bagyong Cristine. Ayan po. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga subscriber natin. Ito po yung nakita kong punong natumba rito. Ang laki po. At sigurado hindi po tayo makakadaan dito. Ayan po. Ayan po ang puno. Ayan. Oh, nakita po ninyo, ayan. Ang puno natumba po, hindi tayo makakalapit. Ayan. Po, ayan po ang puno natumba. Ayan. Ayan, zoom natin. Ayan. Laki po ng puno. Ayan po yung puno. Ayan, ayan. Umikot po tayo. Ayan. Ayan po. Laki po ng puno natumba. Ayan po, ayan po. At papunta kami sa amin. Ayan. At ayan, dinual camera ko po. Ayan po, nakasakay po kami ng e-bike at pauwi na po kami. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng aming mga vlog, like, comment at subscribe po. Ayan po, welcome po sa ating YouTube channel. Ayan. Pauwi na po kami. Ang lakas po talaga ni Bagyong Cristine. Sobrang lakas po, ang daming mga punong natumba, lalong-lalo na po pagdating sa amin, makikita nyo po kung ano po ang nangyari doon sa lugar namin. Ayan po, pauwi na po kami. Nakasakay po ng e-bike. Ayan. Ayan po, kasama ko po ang angel ko. Laban naman ko. Ayan.
Ayan po. Iihi daw po ng relief. <laughs> Ayan. Ingat po tayo, ingat po tayo. Ayan. Papauwi na po kami. Ayan. Boss. Ayan. Yeah. Focus muna natin. Eto, si Kuya, ayan. Ayan po, followers po natin sa Facebook si Kuya. Yun, shout out po kay Kuya. Ito po, meron din po nagiba rito. Ayan. Ayan, papasok na po kami sa amin. Dito po sa amin, ang dami rin pong mga natumbang puno po. Ayan. Kaya sabi ko nga po, buti, salamat. At hindi po nasaktan kami, yung mga puno lang po nalaglag. Ito po si Kuya, nakikita nasa taas. Ayan. Tatatanggal po ng, ayan, puno. Ayan.
Bisa ka, sumuga ka pa to.
Pauwi na po kami. Boss! Sigurado po yung iba sa inyo, yung mga nanonood, yung naranasan si Bagyong Cristine, sigurado wala pa pong tulog yung iba sa inyo. Sigurado wala pa pong tulog. Ito po, mga bakod ng mga kapitbahay namin, ayan, nakatumba po. Ayan. <coughs> Yan po, papasok na po kami sa amin. Grabe rin po nangyari sa amin. Buti nga po, hindi po nasaktan yung mga kapitbahay, mga kapatid ko. Ayan. Bahay lang po yung nadaganan. Ayan po. Puno. Ayan po, papasok na po kami. Ayan. Tapos,
Seryoso, lako da naman.
Lako da naman. Ayan po. Focus ko muna. Ito nga po, sabi nga po, ayan po, mga puno na tumba po. Ayan. Meron pa po sa kabila. Po yung mga kapitbahay ko, ayan. Sa kabila, meron pa po. Buti nga po, sabi ko nga po, eto lang po nadaganan, ayan. Yan lang po ang nadaganan. Ayan po ang puno ng mangga, ang laki po, ayan. Ayan po. Lakas po talaga ng bagyo. Ito pa po yung isa. Ayan, nadulas po si Kuya. Ayan. Ayan po. At ayun pa po.
Hello vlog, welcome to my guys. <laughs> Ayan po, muli po, muli po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, like, comment at subscribe po at mag-comment din po kayo. Ingat po tayo palagi.